Maraming J O, bata po ng congressman. G N O lang para paswelduhan ng kampanya. Yan po ang ginawa ng mga congressman.
Tungkol sa P W D monthly allowance mula January to June twenty twenty-five.
Oo. Nako, malaki pa po yan. Ah, yung sa atin sa mga senior citizen, P W D, solo parent, oh, yung mga allowance nyo, wala pa po.
Solo parents.
Wala po tayong kapera-pera. Pag nagsasabi ng tapat, nagsasama ng maluwat. Yan ang tapat at totoo. Oh, five hundred ninety-four million para sa mga lolo't lola ko. Ah, halos sa uh, kulang-kulang sesenta milyones sa P W D and solo parent. Yung buti pa yung ano, P L M, nakuha na yung allowance. Oh, sana yung sa U D M din. Ano po tayo, talagang hand to mouth. Oh. Pero may awa ang Diyos. Uh, una, nabalik na natin sa five hundred, mag-update na tayo para sa mga lolo't lola. Ano lang po, pag basta nakaluwag, kung ano yung obligasyon ng nakaraang administrasyon, oh, pupunan ko po, obligasyon po, nakakaraping ko. For the meantime, being honest to you, alaws po talaga tayo. Negative ten point two billion and still growing. three hundred twenty-five million sa G S I S. De, magkano? ten point five. four point five, four point four billion sa B I R na kailangan pang regisahin. Kano na?
ten point nine.
Hindi, fourteen point nine.
eleven.
Uh, tapos, uh, five hundred twenty-five, five hundred ninety-seven ulit sa B I R. Uh, yan o nang naubos sa cash advance. Uh, saka mga J O uh, na ginawa para sa mga kapritsyo ng mga bata ng congressman. Kasi po, marami pong J O, o sige, total, mahilig kayo magsalita. Maraming J O, bata po ng congressman. G N O lang para paswelduhan ng kampanya. Yan po ang ginawa ng mga congressman.
Kaya naubos mo yung pondo.
Hmm. Hmm. Eh, hindi sila natigil eh. Di, sige. Call tayo ng call. Eh, pati nga pabahay. Puro bata ninyo eh. Buti nga yung mga chairman nag-surrender na eh. O eh, alam naman sa Maynila, yung mga nag-surrender na chairman na yun, mga bata rin ng congressman. Sige, kung gusto niya, tingnan niyo yung tao. Ayan, oh. Oh.
Hmm, tatanong sila eh.
Nagtatanong na eh, bakit?
Oo eh.
Maawa ka rin.
Simula January pa pala, Yorme.
Oo, oh, maawa ka rin naman eh. Maawa ka rin naman talaga eh. Eh, ginawa ko nga nung araw yan para makagaang. Eh, binaboy-baboy, pinataas-taasan kasi magkakampanya, tas hindi naman ibinigay kasi kinash advance ni Fernan Bermejo.
Ni Marlon Lacson. Oh, mga kinash advance nila yan eh. Yung si Calvo, si Garzo. Di ba? Eh, ako okay lang ako. Basta ako, kakarapin ko yan sa taong bayan. Hindi naman tayo nagkukubli. Palagi tayong best effort. Eh, naawa po ko sa inyo. Sa aking mga minamahal na lolo't lola, nanay, tatay, na senior citizen, mga P W D, mga solo parent, K to twelve, P L M, U D M. Ha? Ayusin ko po. Uh, hindi lang po talaga madali. Oh, kasing hirap po ng papuntang Mars yung kinakaharap ko.
Ay, para imposible ata, Yorme.
Hindi naman imposible, pero napaka, napakahirap.
Ah, oh.
Pero gagawa natin ng paraan.
Salamat po, Yorme.
O gusto natin, pwede tayong humingi doon sa pera ng congressman kaysa kung saan nyo ginagawa, papagawa kayo ng, uh, anong tawag dyan? Pumping station na hindi tumatakbo. Di bigay nyo na lang sa atin, o pamigay natin sa tao. Ayan, o, pa-allowance natin. O, o, papagawa kayong barangay yun, nineteen million, forty-one million.
Pwede.
O nasa easement naman ng ilog. Diyan sa Quiapo, may pinagagawa dyan. No? Katabi ng ilog, sinarang. Oh, <laughs> walang building permit din. Quiapo. Yan, sa Quiapo. Hmm. Ayoko nga lang masyado mag-iba na mag-iba. Baka sabihin, namumulitika ako. Oh, yung ginawang barangay hall na naman, doon sa Delpan, dirog na. Oh, third district din yun. Oh, I challenge uh, the viewers, you can check. Eh, sayang yung mga pera eh. Di ba? Ayan, katulad niya, no? Okay.
They, they want answers, Yorme.
Ah, of course. Eh, kaya kinakarap ko.
Mm-mm.
Hindi ako nagkukubli.
Mm.
Oo. Kaya lamang, ayoko naman magturo na magturo ng daliri sa mukha ng iba. Oo. Eh, nandito naman na tayo. Oo. Itinatapat ko na lang ang taong bayan.
Gagawa niyo na lang po ng paraan.
Eh, matter of time. It can be many weeks, many months, maybe a year or two. But I will do my... Nakarecover na tayo sa basura.
Yes, malaking bagay po yan.
Pinangako ko yun. Nakarecover na tayo sa gamot. Pinangako ko yun. Nag-normalize na yung gamot eh. Yung peace and order natin, medyo, uy, nagtitino na. O dyan na ako papunta. Kasi ayusin ko naman yung fiscal problem. Mahirap yun. Pero pasasaan pa't may awa ang Diyos. Ma, ma, malilipasan din natin. Mapa, malalagpasan din natin. Kaya, ano man ang kasalanan nila sa nakaraan, ako na humingi ng tawad sa ngayon. Pero yung tawad na hiningi ko ay pansamantala. Pagamat hindi ko ginawa, kaya ang kakaharapin ko pa rin.
Nagawa ko na dati, kaya natin gawin muli. Pagpapasensyahan nyo na lamang po muna.
Yeah. Yorme, maraming salamat po. Bago tayo magpaalam, ito na po, panghuli na lang.
Oy, thank you. Oh.
Ang tanong po ng mga estudyante.
Sure. <laughs> Ah, wala namang bagyo na eh.
Patungkol bukas. O, alam nyo na.
<laughs> Ay, walang announcement, pero nagbabantay po yung ating ano, uh, mga anak, log doon na. <laughs> uh, nagbabantay yung ating meteorologist. So, abangan nyo lang, maya-maya. Nandiyan naman si City Administrator. Maaga naman lagi ang Maynila, pero minsan nag-half day tayo kasi pasama ng hapon. Kaya nagtatampo tuloy yung mga pangumaga, kami na lang lagi may pasok yung panghapon.
Waterproof daw sila.
Eh wala tayong magagawa, sayang din naman ng inyong pag-aaral. Pero we care for you, we love you, and uh, we wanted you to be protected. At the same manner, uh, gusto ko rin naman magkaroon kayo ng maayos na kinabukasan tungo sa pag-aaral at huwag mapariwara yung pinaghihirapan ng inyong magulang. Pinag-ipunan nila yan para kayo makapag-aral sa inyong mga tuition fee. Sayang din naman. We'll see. Abat-abatan nyo lang po.
Eh, maraming salamat po, Yorme.
Yun pa ba? Yung, yun ang tanong nila.
Oh, yun po. Pero ito sabi nga ni, ano, ni Angel Crystal Baruch, uh, ayan, more blessings, sabi ni Mercy Kabunagan, more blessings po sa inyo.
Oh. Hmm.
At uh, kayo, uh, at pag-ingatan daw po ng Panginoon ng inyong pangangatawan at bigyan po kayo ng lakas para po ito sa pag, pagsasaayos po ninyo ng ating lungsod. Dahil nakita po nila na napapagod din po kayo, syempre.
<laughs> Pero yung mga congressman, di pagod ah. <laughs> Yung dalawa na yun, eh, wag ba na ba? Itong dalawang to, hindi na lang, ano, baka move on sa buhay. Oh, pero, thank you. Oh, okay lang tayo. Uh, may awa ang Diyos. I always believe that God will provide. Let's do our best and let God do the rest. So, paalam na ako, Mocha.
Opo, boss.
Ha? O, de, sa ating mga nanay, tatay, mga lolo't lola ko, mga batang Maynila, maraming salamat.
Salamat po.
Isang linggo naman na nakalipas sa atin. Awa ng Diyos, nakaraos tayo. Mahirap. Pero salamat sa Diyos, nakaraos tayo. Kaya naman no, ay patuloy tayo magkaisa, magtulong-tulong, at yung mga politiko na nanonood ngayon, isang tabi nyo na yan yung mga personal ninyong kati sa katawan, no? Ah, yung inyong para kayong uh, hindi pa kayo na, nakinig sa taong bayan. Nagbigay na ng desisyon at pasya ang taong bayan, tabi nyo na yan. Magtulong-tulong tayo. Ayusin natin ang ating lungsod ng Maynila.